Nangyari sa'yo? Hala, ano nangyari? Ha? Ay! Edwin, ano eh? Bakit? Hala! Mamamatay na ang aso. Mamamatay na, bakit? Hala! Kawawa naman eh. Ano kaya nangyari? Parang maraming kagat ng ano. Oh, hala.
May nangyayari pa, napalaban.
Nakakaawa naman. Ano kaya nangyari din eh?
Kanina lang kasi. Parang binabag.
Bakit? Hala, eh oh, naghihingalo na eh. Bakit kaya? Naku.
Wala na.
Mamatay na ari eh. Ano ba yan? Bakit kaya ano nangyari?
Tara mo kay Tintin.
Hala, nakakaawa naman eh. Naka, ang, lak ang lakas-lakas pa kanina nito.
Subo mo lang ang kasukal.
Ano ba yan? Bakit kaya? May sugat ka ba? Sugat ka? Hala. Kawawa naman. Parang na ano, nasagasaan, Edwin eh. Ano, wala na.
Patay na.
Nakaka naiiyak naman ako eh.
Nasagasaan siguro yan.
Ano ba yan?
Nahiga na doon, ano?
Kaya nga, bakit kaya? Wala, oh, wala na, Edwin. Namatay na siya. Oh, pumikit na.
Hinintay tayo, ano?
Mm-mm, hinintay lang kami eh. Nakakabag naman ako din eh sa aso namin. Ano ba yan? Kaya pala nakahiga sa ilalim ng ano, upuan.
Pinakain ko kaya.
Ano ba yan? Wala na, Edwin.
Hindi, mahirapan niya.
Naiyak naman ako. Wala na, pumikit na, oh. Ano ba yan? Wala na, oh. Patay na nga, hindi nga natayo eh. Dati na, na ano sa atin, nasa lubong eh, oh.
Parang napalaban eh. Parang kinagat eh, oh. Basang-basa eh.
Oh.
Parang binugbog.
Tatanong ko kay Duling.
Kainis naman. Ano kaya itong nasa ano, Edwin? Hindi kaya pinainom to ng lason?
Hindi.
Kasi, oh, tingnan mo ano yung nasa labi niya.
Imposible mo yan, may, parang mga basa ang katawan, oh. Parang kinagat.
Hindi, tingnan mo, oh. May ano yung labi niya. Ano ba yun? Nakakainis naman. Nakakainis. Pinapaliguan pa bago umalis tayo. Tapos ganyan lang. Ano ba yan? Nakakaiyak naman. Tingnan mo, oh. Ano ba yan?
Hindi, parang kinagat ito, oh. Ito mo, basang-basa. Oh.
Asan ka ga?
Ayan, parang binagbunubugbog, oh. Ba't basa itong mukha, oh.
Ano ba yan? Hinintay lang tayo, Edwin. Oh. Hintay lang tayo. Ano kaya kung hindi na makakainom ng tubig eh. Pikit na eh.
Yeah.
Wala na. Patay na. Ano ba yan?
Kanina sa'yo niya.